Mga ka-aBENGers, tara mag-unbox tayo. Wow, unbox talaga ha, ng Pasharon. Kasi naman po ang lola nyo ay galing sa isang event dito sa park malapit sa amin. And then syempre, ayan na nga, nakita nyo, alam niyo naman ng mga Pilipino, di ba? Pagka talaga may handaan, hindi pwedeng wala kang pasyaron. Talaga naman kahit papaano ay meron kang mabibitbit or mababalot, di ba mga ka-aBENGers? Kaya tara, isa-isahin na natin itong alamin ko ano ba yung mga na-unbox ko. Ay, ayan, nakita nyo na nga pala mga ka-aBENGers ko, di ba? Kaya ito na, excited na ang lola nyo. Syempre, hindi mawawala yung lumpiang sariwa. Ay, lumpiang Shanghai pala. And then of course, meron din tayong uh, sisig mga ka-aBENGers ko. And then hindi lang yan, meron pa yan. Ayan, yung binubuksan ko, sisig yan mga ka-aBENGers. And then pagkatapos nga niyan, sinundan ko na rin yung pagbukas ng laing, di ba mga ka-aBENGers? And then of course, pagkatapos nga ng laing, meron din tayong paella mga ka-aBENGers. At yung isang nasa isang maliit lang na garapon, ayun yung tinatawag natin na papaita na talaga naman pong sobrang sarap ng sabaw. And then syempre, kumpletos recados yan <laughs> mga ka-aBENGers ko, di ba? Kita nyo naman, meron pa tayong pa-dessert na talaga naman pong napakasosyal, ah. Kita nyo naman, ang yema cake talaga naman po na siguro naman mga isa, dalawang araw na hindi kami magluluto nito mga ka-aBENGers ko dahil talaga naman pong sulit na sulit. Imagine, busog ka na, may pabaon ka pa, kaya tara, kumain na tayo uli.